Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba?
Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw, magandang tanghali, o anumang oras o gabi man. Mapapanood po ninyo ito pong ating programa ngayon. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. Maging sa mga kababayan din po natin, no, sa abroad na lagi po natin nakakasama at syempre ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At syempre ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ito na. So, nandoon na po ngayon sa rally o sa sinasagawang rally, ito pong mga iglesia ng kulto o iglesia ng kulto, yan. So, kanina po, habang ako po ay nag-i-scroll, meron po akong nakita doon. At meron akong napanood na hindi maganda. Na para bagang nagpipiling hari sila. No? So, para maintindihan po ninyo mga kababayan, ito't panoorin ho natin.
Binababala namin, pumunta kayo sa pwesto nyo, wag dito. Gusto namin maging mapayapa at gusto namin ipaabot sa gobyerno na wag silang manggulo. Malinaw yan, mga kasamang pulis. Pag hindi nyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo nanggulo, hindi kami. Mga kapulisan, mapayapa ito. Nagpaalam kami sa gobyerno, may permit kami. Nakipag-coordinate. Huwag kami ang tiktikan nyo. Hayaan nyo, mga kapatid, na umalis silang mapayapa. Hayaan nyo. Sapat na yung sigaw nyo, umalis silang mapayapa. Sumusunod lang ang mga yan sa order na mali. Do not follow an illegal order.
Attention everyone, attention everyone, especially those deployed PNP personnel. Please, doon lang kayo sa perimeter, outside perimeter, kasi doon kayo dapat nagbabantay. Huwag kayong humalo dyan sa loob ng mga kapatid ng Iglesia ni Cristo. This is the Regional Director of NCRPO. All police officers, nandyan sa loob ng grounds ng Luneta, please, lumabas kayo dyan at doon kayo sa perimeter lang, perimeter security tayo. Hindi dapat kayo dyan kasi hindi kayo kasali sa rally. Please lang. Get outside of that ground. Doon kayo sa perimeter para masiguro natin ang kaayusan at kaligtasan ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. And in 10 minutes, I want everyone, if ever kung mayroon man dyan na nakahalo, na uniform personnel, in 10 minutes, dapat andyan kayo sa outside perimeter security.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, napansin niyo yung sinasabi ng membro ng kulto? Ano sabi niya? Hayaan niyo silang lumabas. Hayaan niyo silang lumabas dahil inutusan lang naman yung mga yan. Sumunod. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin nun? Parang sa tingin ko, gustong kuyugin, gustong patayin nitong mga membro ng Iglesia ni Manalo, pati ang ating mga kapulisan. 'Di ba? Eh, ba't niya pipigilan kung wala silang balak na masama? 'Di ba? Bakit nila pipigilan? Bakit niya sasabihin, ba't niya sasabihin na, oh, wag hayaan niyo sila. Hayaan niyo silang lumabas ng mapayapa. Napansin ninyo kung paano magsalita yung dyablo, malademonyong kulto na to? Mga kababayan, ito na, pinapakita na po ng Iglesia ni Manalo yung sungay nila, kung gaano kataas yung kanilang mga sungay. Diba didiktahan ha? Pati kapulisan didiktahan. Ang trabaho ng mga kapulisan, ayusin, tignan, matyagan kung sino yung mga taong gagawa ng masama. Parang kinokontrol payata ng mga ulol, mga gago, mga siraulo na Iglesia ni Manalo, pati ang ating mga kapulisan. Di ba? Sila yung nagsasabi, patalo pa niya yung DOJ, yung DILG. Tinalo pa niya si Remulla o si John Vic Remulla na pinuno ng DILG na nakakasakop sa mga kapulisan.
No? Tingnan nyo kung paano magmando, mga minamahal ko mga kababayan. Tingnan nyo. Siya, perimeter. May sinasabi ko siya, perimeter. Hanggang doon lang kayo sa ganito. Baka nakalimutan yata ng tukmol na to, itong mga Iglesia ni Manalo, sa kahit saan pumuesto yung mga pulis na yan, dahil hindi naman manggugulo yung mga yan, dahil hindi naman mambabato yung mga yan, ang trabaho niya magbantay. Aba, ang lakas ng loob ninyong mag-utos sa mga kapulisan. Ito na mga kababayan, sinasabi ko na sa inyo. Kita nyo, hindi pa sila may hawak sa bansa natin, pero tignan nyo. Tignan nyo kung gaano na sila kung gaano na nila utos-utusan pati ating mga kapulisan. Mga kababayan ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo na balang araw mas matindi pa dyan ang makikita natin. Pag hinayaan natin mamamayagpag yung mga halimaw, yung mga gago, yung mga demonyo, mga putang inang mga membro ng ano na yan, o itong Iglesia ni Manalo na ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ang lakas ng loob. Alam niyo mga kababayan kung bakit sila binabantayan? May rason yung mga pulis eh. Alam niyo ba itong nakaraan lamang ng mga welga, itong may kaguluhan? Para malaman lang ninyo mga kababayan, yung mga kabataan, yung ilan sa mga nanunog, ilan doon sa mga nanira. Alam niyo ba kung sino-sino yung mga yon? At ano ang koneksyon nun sa Iglesia ni Manalo? Karamihan po sa gumawa ng kaguluhan, nanunog, nagnakaw, nagano, puro membro po yun ng Iglesia ni Manalo lahat. Kaya sa totoo lang, kaya pinadami yung mga pulis ngayon, dahil ang binabantayan talaga dyan, itong mga walanghiya, mga gago, mga putang inang mga membro ng Iglesia ni Manalo. Dahil ito yung nagdadala ng kawalangyaan, kagaguhan, kahayupan sa ating bansa. Itong reliyon na to, na kampon ni Satanas, ang nagdadala po ng kaguluhan. Dahil itong reliyon na to, na kulto na to, ang kumukonsinti sa mga politikong nagiging pahirap po sa ating inang bayan. Itong reliyon na to ang kumukonsinte sa pamilyang Duterte na kung saan mga mamamatay tao, mga kawatan. Nakita ninyo? Ang inaano ko lang dito sa mga kapulisan na ito, eh parang, ba't kayo nasindak? Ha? Baka nakalimutan ninyo, pulis kayo. Hindi kayo pulis ng Iglesia ni Manalo para matakot kayo sa mga demonyong yan. Kayang-kaya nyo putulin yung ano niya, sungay ng mga yan. Di ba?
Pero sadyang napakabuti talaga ng ating mga kapulisan. Pero huwag kayong magkakamali, mga Iglesia ni Manalo. Dahil pag nagkamali kayo, handa na yung kulungan para sa inyong mga putang ina ninyo. Ha? Alam naman namin kung anong pakay ninyo, bakit kayo nagwiwelga-welga dyan eh. Dahil inutusan na naman kayo ng putang ina, abnormal, abno, mongoloid na Panginoon ninyo na si Eduardo Manalo, na nasuhulan ni Sara Duterte ng bilyon-bilyon. Para lamang patalsikin ng aming mahal na Pangulo. Kunyari pa kayo mga putang ina ninyo. Kag wala yung pinagkaiba doon sa ginawa ninyo nung eleksyon. Rally-rally ko no. Ha? Rally for peace. Pero umakyat si Marcoleta, nanira sa ating mahal na Pangulo kung sino-sino na. Yan ba yung tinatawag ninyo na rally para sa kapayapaan? O rally para sa kapakanan ng mga magnanakaw, mga sinungaling, mga taong mambubudol na katulad ni Marcoleta na hanggang ngayon, yung 2,000 pesos na ipinangako niya sa taong bayan, hindi pa rin niya nagagawa. Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga minamahal ko mga kababayan. Itong reliyon na to ang madalas nating nakikitang nakikihalubilo. Kaya nga kung buhay lang si Ka Eraño Manalo, ha? Kung buhay lang si Eraño Manalo ngayon, malamang pinagsasampal nito o baka pinalo sa ulo itong si Eduardo Manalo na demonyo. Anong kabilin-bilinan ni Eraño Manalo bago siya namatay? Huwag na huwag ninyong hahayaan, anong sabi ni Eraño Manalo? Na gamitin kayo ng sino mang politiko. Huwag na huwag ninyong hahayaan na kayo ay magamit sa hindi magandang, di ba, mga gawain. Pero dahil pinalitan siya ng isang demonyo, gago, walang niya, abnormal, mongoloid na si Eduardo Manalo, nagkaletse-letse na. Kaya pala si Eduardo Manalo ang kinuha, pinili ng mga Board of Trustees dahil meron na silang masasamang balak. Dahil nakita nila na pwede pala nilang pagkakitaan ng bilyong-bilyon ang reliyon na yan na kung saan pwedeng magamit ng mga politikong katulad ni Sara Duterte na gustong takasan ang kanilang mga kasalanan. O eto na, eto pang nakakapagtaka. Yung kanila daw rally ay para sa kapayapaan. Sa tingin nila magiging payapa, ganong hinahayaan nila na humalo sa kanila ang PDP Dapa ni Rodrigo Roa Duterte.
Yung pulis ayaw niyong humalo sa inyo. Pero yung mga politiko, katulad ng PDP Dapa, hinahayaan ninyo. Ni Sara Duterte, hinahayaan ninyo. Ayaw ninyong haluan kayo ng mga pulis na ang trabaho ay para sa kapayapaan, pero gustong-gusto ninyo na lapitan kayo, samahan kayo ng mga politiko. Bakit? Dahil meron silang perang ibibigay sa inyo, yung mga pulis wala. Ganun ba yon? Ganun na ba talaga kayo kagago? Ganun na ba talaga kayo mga kawalangya? Katarantado talaga? Grabe mga kababayan, nakikita ninyo? Obvious na obvious na walang gagawing mabuti o walang magagawang tama o magagawang mabuti itong rally ng Iglesia ni Manalo. Dahil unang-una, mga demonyo po itong mga ito. Kampo ni Satanas. No? Tingnan nyo, naghahari-harian na agad. Dapat hindi binigyan ng permit tong mga to eh. Dahil alam naman natin na malademonyo tong mga to. Alam naman natin ang pakay ng mga ito, eh, di ba? Patalsikin ang ating mahal na Pangulo dahil alam nila, dahil maraming mga membro ng Iglesia ni Manalo, lalong-lalo yung mga contractors, mga politiko, na membro nila ang nanganganib, lalong-lalo na itong si Sara Duterte, maging si Marcoleta, dahil involved sa katiwalian. Di ba? Ito makikita nyo mga kababayan, ito sinasabi ko sa inyo. Nakakahiya mang sabihin pero nakakaawa po talaga itong mga membro ng iglesia na kung gaano ang sinusuot nila puti, ganun din kaitim ang mga utak nito, pati mga budhi. Kitang-kita namin eh. Tingnan ninyo, may sumigaw pa kanina, marami tayo. Oh. So, ibig sabihin dahil marami kayo, kayang-kaya nyo nang patayin yung mga pulis. Pinapakita nyo lang na mga kriminal kayo, mga hinayupak kayo, mga putang ina ninyo. Kilabutan kayo sa paggamit sa pangalan ni Jesus Christ. Samantala mga demonyo kayo, mga kawatan kayo, mga hayop kayo, mga magnanakaw kayo, mga... Ano pa pwedeng itawag sa mga to? Di ba? Nakita nyo mga kababayan, pati pulis gustong pagbantaan. Diyan sila magaling. Pero isa lang masasabi ko sa inyo, subok-subukan ninyong galawin ni isa sa mga pulis dyan. Malaman ko lang na may saktan kayo isang pulis dyan. Ako hindi ako lumalabas, pero pag lumabas kayo, sisiguraduhin ko sa inyo. Baka hindi lang 1,000 ang bumulagta sa inyo dyan. Baka hindi lang 10,000 bumulagta sa inyo pag lumabas ako dito.
Ha? Kaya tumino-tino kayo mga Iglesia ni Manalo, ha? Tumino-tino kayo, ha? At ako'y gustong-gusto ko na kayong patulan. Ha? Gustong-gusto ko na kayong patulan. Baka pagbibiakin ko yung mga ulo ninyo para makita ko kung anong laman yan, kung gaano kaitim yung mga laman ng utak ninyo. Tumino-tino kayo, ha? Warning ko pa lang to sa inyo. First warning ko pa lang to sa inyo. Lalong-lalo ko na, Eduardo Manalo, kausapin mo yung mga mongoloid mo, mga ano dyan, mga tauhan, na mag-ingat sila sa akin dahil baka pag-uuntugin ko yung mga ulo nila. Ha? Oh, iparating nyo to kay Eduardo Manalo, ha, yung mongoloid na, no? Yung mayaman dahil sa pera ng mga politiko. Oh. Kaya mga kababayan ko, mga kapulisan, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Labanan natin tong malademonyo. Tingnan nyo, pati simbahan nila, halatang halata. Pito-pito yung sungay. Yan ang simbahan ng mga demonyo. Pwede namang walang sungay, pero bakit gusto nilang lagyan ng sungay? Para sabihin lamang na talagang ganun kataas yung mga sungay nila. Di ba? Oo. Sa ating mahal na Pangulo, maging sa gobyerno, eh huwag niyo pong hayaan na basta-basta na lang kayong utusan ng mga walang niya, mga gagong ano na to, kulto na to. Turuan niyo ng leksyon. Paghuhulihin ninyo, paghahampasin ninyo, kung maaari lang, sagasaan niyo, sunugin ninyo yung mga yan. Total, wala namang kwenta yung mga yan eh. Impyerno din naman ang bagsak ng mga yan eh. Kaya dito pa lang, dapat sunugin na yung mga yan. Di ba? Oo. So yun lang, ang panawagan ko ha, lalong-lalo na doon sa nag-aano ngayon, namumuno ngayon sa welga-welga na yan ang mga iglesia ng kulto. Tumino-tino kayo, naka-standby lang ako, baka pagsasampalin ko kayo isa-isa dyan. Ha? Oh, makinig kayo. Hanggat nagwa-warning pa lang ako, makinig kayo. Dahil baka ako hindi makapagpigil sa inyo, eh baka dyan mismo sa stage, pagsasampalin ko kayo. Ha? Oh. Okay mga kababayan, maraming maraming salamat po. Muli po, tuloy po rin sinasabi ng inyong lingkod. Mabuhay ating bayan, mabuhay nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.